Kung nahihirapan ka sa iyong buhay, pakinggan mo ito. Kung nahihirapan ka, huminto ka muna saglit. Ang paglaki ay kadalasang nagtatago sa loob ng pagkabagot. Hindi ka naliligaw, nasa pagitan ka lang ng mga kabanata. Ang landas ay lumilinaw pagkatapos mong gawin ang unang hakbang. Huwag magmadali sa kalinawan, tahimik itong dumadating. Ang ilang mga pasikot-sikot ay ang tunay na direksyon. Hindi mo kailangan ang lahat ng sagot para sumulong. Ang katahimikan ay hindi nangangahulugang walang magbabago. Ang kalituhan ay ang lupa kung saan lumalaki ang karunungan. Magtiwala sa tiyempo, kahit na mabagal. Ang susunod na antas ng buhay ay nangangailangan ng mas kalmadong bersyon mo. Hindi ka makagalaw habang nakakapit sa nasa likod. Ang iyong bilis ay hindi natutukoy sa iyong halaga. Okay lang na buuin muli ang iyong sarili ng tahimik. Bitawan mo ang nawala para mahawakan mo ang susunod. Maaaring simulan muli ng pinakamaliit na desisyon ang iyong paglalakbay. Ang paglaki ay hindi malakas. Ito ay tahimik, matatag, at totoo. Huwag matakot sa katahimikan. Diyan nagsisimula ang direksyon. Pinapayagan kang magsimulang muli anumang sandali. Kahit mabagal ka gumagalaw. Hindi ka tamad, ikaw ay sobrang na-overwhelm. Hindi mo kailangang gumawa ng higit pa. Kailangan mo lang maramdaman na hindi ka gaanong na-overwhelm.
Kapag pakiramdam mo ay natigil ka o nawalan ng motibasyon, madaling tawagin ang sarili mo na tamad. Ngunit madalas, ang talagang nangyayari ay mental overload. Sinusubukan mong dalhin ang napakaraming gawain, kaisipan at pressure nang sabay-sabay. Ang bigat na yon ay nagiging burnout ang motibasyon. Sa halip na magpumilit nang husto, subukan.